Magandang hapon mga kapatid. Andito po tayo sa gitnang silangan. Ito po ang kwentong disyerto na kung saan ay namamasukan ng mga ating kababayan sa Pilipinas. Meron po ako isang interviewin kung paano mamasukan ng isang OFW sa Gitnang Silangan dito po sa Saudi Arabia Park, mga kapatid. Kung paano kami kumita ng pera, paano makipagsapalaran sa malayong kabilang dako sa ika nga sa dulo ng walang hanggan. Kung paano kami magsumikap, paano namin ipinaglalaban ang aming mga sarili sa hirap at sa hirap ng pakikibaka mga kapatid na malayo pa sa aming mga pamilya. Sundan niyo po ang aking kwento. Ito po ang kwentong disyerto sa gitnang silangan at meron po ako sa kakapanayamin at ipakikita ko ang video kung paano ito mamasukan. Ito po ay si Bayani Peneyra, isang huwarang ama ng kanyang pamilya. Na sabihin na natin na may story natin isang bayani, bayaning Pilipino, Pilipino, sa baliparan ng pakikipagsapalaran.
Dahil Bayani yung pangalan.
Okay po, ito po siya. Mismo. Kapatid, ito po siya. At kilalanin po natin. Magandang hapon po.
Magandang hapon naman, sir.
Ito po ang kwentong disyerto.
Aha.
Kayo po ba si Mr. Bayani Peneyra?
Bayani Pinera, sir. Oh, Bayani Pinera.
Mm.
Tubong Nueva Ecijano po ako, pero sa Cavite po ako nakapag-asawa.
Musta po ang buhay OFW dito?
Mabuti naman, sir. Nakakaraos naman. Awa ng Diyos. Sa tulong ni Yahweh, eh, ayos naman kami.
Ganun ba?
Sacrifice lang ba para sa pamilya?
Hindi ho ba kayo nalulungkot na malayo sa inyong pamilya?
Malungkot, sir. Kaya lang, kailangan, sir, magtitis, patiis eh. Siyempre, unang-una, para sa mga future ng mga bata.
Ilan taon na ho kayo dito sa Saudi?
Ay, sir! Dito natin medyo nakalbo, sir, ng konti. Dito sa Saudiya, bago lang ako. Isang taon po ako. Dati ko sa Almarai.
Mhm.
At ang kumpanya ito sa Gitnang Silangan. Eh, wala pa rin pong success eh. Kaya, okay naman, sir.
Pero okay naman dito sa kumpanya na to.
Ito po yung pag-aari ni Prince Sultan.
Musta naman ang ating pamilya sa Pilipinas? Musta naman ang ating pamilya sa Pilipinas?
Ayos naman, sir. Awa ng Diyos eh, nakakaraos naman. Sa ngayon eh, may nag-aaral akong anak sa isang college, sa isang high school.
Mhm.
Baka sakali, sir. Makatempo. Baka.
Pero kapatid, halimbawa ho bang sabihin na natin na dito na ho ba kayo talagang tatanda habang buhay?
Ay, hindi naman po siguro, sir. Siguro mga 6, 41 na, sir, ako eh.
41 na.
Kung may awa ng Diyos, bibigyan po tayo ng kalakasan.
Mhm.
Siguro mga hanggang 45, sir.
Sandali lang, sir, ah. Ikot lang ako, sir. Baka pwede ko sir.
Oh, sige. Ayan kapatid, nakita po natin ang ating bayaning Pilipino na si Bayani Peneyra na nagtatrabaho, actual ho na siyang nagtatrabaho bilang isang trailer truck driver ng Todia Arable Farm ng isang sikat na kumpanya dito sa Saudi Arabia na kung saan kinikilala po natin sa isang bayaning ama, isang bayaning OFW. Sabi ko nga po sa inyo, napakahirap po kumita ng pera. Bawat po patak ng pawis ay katumbas nito ay hirap. At bawat lungkot at araw na lumilipas eh, sabihin na natin na mabibilang mo sa kalendaryo, araw-araw ay guguhitan mo, ikisan mo kung ilang araw nang lumipas na nandirito ka. Sa kabila nun ay ang pamilya mo naman ang wala sa piling mo. Pero ganun pa man, pilit na pinaglalabanan ng mga OFW natin ito na paano mamasukan. Ito po siya. Panoorin niyo po. Pagkatapos po niyan eh, saka naman po ito di-deliver sa malayong lugar na kung saan ang supplier ng kumpanya ihinahatid ko.
Pasensya na, sir, eh. Ngayon na-surprise ako sa kanya eh. Hindi man ako nakahanda.
Ayan o, ito actual yung ginagawa niya. Ito ang kanyang hanap buhay. Ito ang kanyang trabaho. Isa hong trailer truck driver. Bago ito isalansan, ito
Nagkita lang po ako, sir, dito. Wala kay nante.
pagkatapos ito ay deliver sa malayong lugar na kung saan eh, doon siya natutulog sa truck. Sa buong maghapon, minsan no, inaabot ng 2 araw, 3 araw mga kapatid. Kumbaga eh, ang bahay niya po at tirahan eh, nasa loob na ng truck.
Sila po ang tahanan, sir. Yung man truck na yan.
Ito ang truck na kanyang sinasakyan na kung saan dinadala niya sa malalayong lugar. Ay ito na rin ang nagsisilbing kanyang tahanan sa araw-araw. Ito po ay may haba na sukat na 2.5 bus.
48, sir.
<clears throat> Ayan. Mga kapatid, panoorin niyo po siya. Ito po siya. Ayan.
Ay, sakripisyo.
Si Bayani ho, si Bayani. Ayan.
Sakripisyo, mga kaibigan. Sir Jason, saan ba kayong buwan? Saan ba kayong ahensya?
Dito lang sa Todia Arable din.
Ah,
Pero isang reporter ho.
reporter.
Ayan, nangangarap lang.
Nabigla po ako eh. Hindi ko kalaing interviewin niyo po ako.
Ayan.
Kaya, pasensya na sir, eh, nagmamadali eh.
Ganito pong buhay dito eh. Kita nyo, sir, oh. Meron ka pa rin dyan, sir. Kahit paano, oh. Ay, isawa at pamilya, sir.
Ayan ho siya. Ito ho siya. Ito yung matuturing natin exercise araw-araw mga kapatid. Kaya makikita nyo naman sa kanyang kisig ng katawan eh, tinubuan na ng muscle.
Aha.
Ayan. Sa kabila ng pagod eh, nakukuha niya pa rin ngumiti mga kapatid.
Ah. Siyempre, sir.
Ayan.
Parang di ba agad tumanda, sir?
Ayan, naubos na ho ang kanyang buhok, halatang halata.
Ano nga, sir? Umantag pa po, sir. Yung pambuho ko, sir. Talagang talaga sabi ko.
Ayan mga kapatid, titigan nyo na lang. Ayan o, para ho siyang nagbabarbell mga kapatid. Push and up, up and down. Ayan, ayan. Kaya ho siya tumangkad ng ganyan.
Aha.
Naging 6-footer ho. Ay hindi po pala. 5 flat lang. Ayan mga kapatid.
Ay.
Pagkatapos niyan eh, i-deliver ho, konting pahinga, kain, konting tulog, ayan, babiyahe uli.
Malaking bagay, sir, yung pagkaka-interview niyo sa akin yan.
Ayan mga kapatid, dito tayo muling magpapaalam sa ating kinapapanayam na si Bayani Peneyra.
Maraming salamat, sir.
Ayan ho siya.
Kahit paano, eh, nabigay niyo kami ng konting oras para maipahayag namin ang mga nangyayari at damdamin namin sa kailangan ko.
Okay,
Alang-alang sa pamilya namin, sa big future. Mabuhay po kayo.
magandang gabi kapatid. Mabuhay din kayo.
Thank you.
Okay, thank you.